Ang mga hudas, madali lang mamahinga yan. Hayop ka, Andres. Katapusan mo na.
Correct. Sigurado ka bang pupunta sila Don Francisco at Don Pakundo sa sinabi mo?
Oh, Andres, nakakasigurado ako.
Siguraduhin mo lang, Jorge.
Tara na.
Guryo! Bakit wala si Oray?
Boss, sabi niya, susunod lang daw siya.
Traitor ka, kumpadre!
Ikaw ang traitor! Sinolo mo lahat ng pera at ginto!
Huwag mong baliktarin, kumpadre! Umpisahan na natin para matapos na to! Banatan nyo!
Andres, nagkakaputukan na.
Alam ko, hindi ako bingi.
Andres, anong gagawin natin ngayon?
Hayaan muna natin silang magkaubusan bago tayo pumasok.
Sige, tara na.
Pakundo! Sinisigurado ko, katapusan mo na ngayon!
Puro kasatsat! Ikaw ang unang bababa sa impyerno, Francisco!
Papayag ka, boss? Ikaw yung unang mawawala.
Tumahimik ka! Bumaril ka!
Boss! Naunti-unti na tayo!
Wala ka nang kawala, Francisco! Hudas ka!
Ikaw ang utas, Pakundo! Dahil sinolo mo lahat ng pera at ginto!
<laughs> Baliw ka na talaga, Francisco!
Don Francisco! Don Facundo!
Eto ba yung pinag-aagawan yung dalawa?
Hayop ka talaga, Jorge!
Sinasabi ko na nga ba, traitor ka, Jorge!
Kumusta na, Don Francisco? Sira ulo ka talaga. Ba't ka bumaril agad? Pasensya ka na, nakalabit ko.
Facundo! Ngayon, alam mo na kung sino ang mga traitor.
Oo, Francisco! Mga hayop kayo, Andres!
Mga hayop kayo! Pinagkatiwalaan ko kayo!
Pasensya ka na, Don Francisco. Gipit na eh.
Tama si Andres! Ang tagal mo kasing magbayad!
Ah!
Ang mga hudas, madali lang mamahinga yan.
Don Facundo, mas madaling mamahinga ang gumagawa ng kasamaan.
Hayop ka, Andres. Katapusan mo na.
Don Pakundo, parang naulit lang, di ba? Sumalangit sana ang iyong kaluluwa, Don Pakundo. Tol, asan si Jorge?
Hindi ko alam. Tol, saan ka na pupunta?
Jorge! Asan sila Don Francisco?
Andun, kasama niya si Goryo. Puntahan mo sila doon. Dito ako sa kabila. Sige.
Eh, di ay mga pagdalo sa ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis met ken nagkintam mati kadena mon. Kaya gumagamit tamit ta.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa.
Mabalin mo lang dilugan ko ah.
Nagdalus ni.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
Mayat ah. Nay, nagdalus ta kadena na nay. Oh.
Maikkat pa iso nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin.
Maikkat no kan.
Tam ni, nagdalus ni.
Nagdalus nga pa iso nay. Apay kanino motor ata, oy?
Kanyak ah.
Kay motor mo ngay?
Pahatak ko na, nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo.
Di ba alay, basta tumaray.
Sabagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Upay makita mo nga langis na kadagrasa na ah.
Kita man eh.
Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin agurdur, may salang?
Balay, basta da pagbayad mo.
Agurdurak to mga raw ta gamitin mo di kadena. GR4 degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Nagmayat buya na ya, dalos ni.
Nagkinis na rin na eh.